<clears throat> Kamusta mga kababayan sa Pilipinas, ah, Dubai, Riyadh, Toronto at saan man kayo naroroon? Sila dito ha, ang boses ng kabataang Pinoy at O F Ws para sa hashtag wokwithlan. Alam niyo ba, kahit gaano kaganda ang imahe ni Vico Sotto bilang Mister Clean ng Pasig at si Roman Romulo bilang Education Champ, may bagong chismis na ikinagulat ng lahat. Ha? Idinawit sila ha, ng mag-asawang Discaya sa flood control scandal. Pero teka, sino ba talaga ang dapat paniwalaan? Mga kabataan, O F Ws, tara, pag-usapan natin ito. Hindi lang chika kundi tungkol totoong usapan para sa bayan. Kamakailan, sumabog ang balita, no? Sina Cezarah at Curlee Discaya, mga kontraktor na political rivals ni Vico Sotto, naglabas ng affidavit na nagsasabing si Roman Romulo daw ay tumatanggap ng kickbacks mula sa flood control projects noong twenty twenty-two. At dahil magkaalyado sina Vico at Romulo, nadadamay rin si Mayor sa isyong ito. Pero mga kaibigan, <clears throat> hindi ito simpleng he said, she said. Ah, ang usapin, ang usapin dito ay tungkol sa tiwala natin sa gobyerno, lalo na para sa kabataang Pinoy na umaasa ha, sa transparent na pamumuno. At sa mga O F W ha, na gustong-gusto na maayos na proyekto sa Pilipinas para sa kanilang pamilya. Kaya sa twa-, ha, sa ilang mga minuto na video na ito, pag-aaralan natin ano ba talaga ang nangyari, sino ang nagsasabi ng totoo at bakit mahalaga ito para sa atin. Kung gusto nyong malaman ang buong kwento, i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan sa Quezon City, Cebu, Dubai at kahit saan. Para sa mga O F W ha, isend nyo rin ang super thanks para maipagpatuloy natin ang hashtag wokwithlan. Pero bago tayo mag-dive sa detalye, let's set the stage. Si Vico Sotto ha, kilala bilang anti-dynasty hero ng Pasig. Si Roman Romulo, kaalyado niya ha, at congressman na laging bukang bibig ang education reform. Pero ngayon, biglang nasa hot seat ha, dahil sa mga akusasyon ni Discaya. So anong meron? Uh. Okay, so anong meron? Tara, simulan na natin mga kaibigan. Yan, okay ha, chinecheck lang po natin. Okay mga kababayan, no? Let's break it down. Sino ba itong mga Discaya? Si Cezarah, ho, o si Sarah Discaya, tumakbo laban kay Vico Sotto ha, sa twenty twenty-five election mga kaibigan. No? Um, um, pero natalo ng landslide ha, three hundred eight thousand, uh, three hundred eight, um, three hundred eight thousand, no? three hundred eight thousand five, no? Votes kay Vico.
twenty-five thousand one hundred eighty-one lang kay Sara. Ouch! Ang asawa niya, si Curly, ha, contractor din na may malaking negosyo sa flood control projects. Pero sa Senate hearing noong September eight, twenty twenty-five, naglabas sila ng affidavit na nagsasabing hmm, si Roman Romulo daw ay tumatanggap ng thirty percent kickbacks mula sa flood control funds na inaayos daw ng D P W H officials. Sabi pa nila, noong twenty twenty-two, may project engineer na si Angelita, Angelita, Angelita Garucha na lumapit sa kanila para kumain ang share ni Romulo, ha? At noong twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos daw ang bagman ni Romulo. Grabe, no? Parang teleserye. Pero teka, bakit nila ito sinasabi ngayon? Political revenge kaya? Sabi nga, kalaban nila si Vico at si Romulo ay kaalyado ni Vico. So, is this a case of sour grapes? O, ba-, o baka may mga katotohanan talaga, mga kaibigan? So alam nyo, kung totoo ito ha, parang script ng Ang Probinsyano na sobrang daming plot twist ha. Pero seryoso mga kabataan, kapag ganitong klase ng korupsyon ang pinag-uusapan, ang unang nasasaktan ay tayo. Ang ma-, yung mga nagbabayad ng buwis ha, yung mga O F W na nagpapadala ng pera para sa pamilya, at yung mga kabataang umaasa sa maayos na infrastruktura. Mm. Si Vico Sotto ha, ah, kilala natin yan, yung mayor na nagwakas ng, ah, sa twenty-seven years ha, rule na Eus-, ng Eusebio Dynasty ha, sa Pasig. Siya yung tipong bida sa pelikula na lagi may hashtag na, B, na hashtag Vico for President. Si Romulo naman, kaalyado niya at laging ipinagmamalaki ang kanyang trabaho sa EDCOM two para sa education reform. Pero ngayon, nadadamay siya, ah, sila sa isyong ito. Si Romulo ha, mabilis na nag-deny. Hindi totoo yan. Never ako nakipag-usap o nakipagkita sa mga Discaya. Sabi pa niya, ilalabas niya ang S A L N niya at i-waive ang bank secrecy rights para patunayang wala siyang itinatago. Pero mga kaibigan, let's be real. Hindi sapat ang S A L N ha, para sabihin malinis ka. At si Vico, kahit hindi siya direktang idinawit, nadadamay siya kasi kaalyado niya si Romulo at pareho silang under ng giting ng Pasig Slate. Kung tatanungin natin si Vico ha, baka sabihin niya, uy, chill lang, hindi ko naman hawak ang bank account ni Romulo. Pero seryoso, bakit kailangan hintayin ang ganitong iskandalo bago maglabas ng S A L N? At bakit parang lagi na lang deny, deny, deny ang sagot ng mga politikong nadadawit? Mga kabataan, hindi ba deserve natin ang transparency na hindi kailangang ipilit, mga kaibigan? Ngayon, ibalik na, ibalik tayo sa mga Discaya. Hindi natin sila dapat husgahan agad. Sabi nila, sila pa raw ang biktima dito.
na kinakailangan nila magbigay ng kickbacks dahil orders from above. Kung totoo ito, parang hostage situation lang, di ba? Sabi pa nila, two to three percent lang daw ang kita nila sa mga proyekto. Kaya imposibleng sila pa ang mastermind ng korupsyon. Pero teka, sabi ni Vico, paano sila naging bilyonaryo kung ganon kaliit ang kita nila? Sabi nga ni Mayor ha, the president himself saw their ghost projects. So sino ang nagsisinungaling? Pero oh, mga kababayan, isipin natin ha, kung kontraktor ka at may malaking at may malaking tao na humihingi ng kickback, tatanggi ka ba? Lalo na kung ang proyekto ay para sa flood control na importante sa mga Pasigueño. Ang mga Discaya, kahit kalaban ni Vico ha, may punto rin. Kung totoo ang sinasabi nila, biktima rin sila ng sistema. Alam nyo, <clears throat> parang game show ito, no? Sinong mas mapapaniwalaan? Si Vico at Romulo ba na parang mga superhero sa, sa, ng Pasig? O ang mga Discaya na parang mga underdog na kontraktor? Pero seryoso ha, mga O F W sa Dubai, Qatar at Jeddah. Alam nyo kung gaano kahalaga ang bawat sentimo ng buwis natin, kaya't kailangan alamin natin ang totoo. Okay, mga kabataan, O F W sa pakinggan nyo ito. Ang usaping ito ay hindi lang tungkol sa Pasig o flood control. Ito ay tungkol sa sistemang laging nadadamit, nadadawit no, sa korupsyon. Ang flood control ha, projects dapat ay para sa mga kababayan natin na nalulunod tuwing bagyo. Pero kung totoo ang mga kickbacks, saan napupunta ang pera? Hindi ba't ang mga O F W ang nagpapadala ng remittances para suportahan ang pamilya? Pero ang mga proyektong yan ang dapat tumutulong sa kanila. At para sa mga kabataan, lalo na sa Gen Z at Millennials, gusto natin ang gobyernong transparent, di ba? Yung tipong hindi natin kailangang mag-hashtag ng hashtag sana all para lang magkaroon ng maayos na serbisyo. Si Vico at Romulo ha, kahit magandang imahe, kailangan patunayan na hindi sila bahagi ng lumang politika. At ang mga Discaya ha, kung totoong sinasabi nila, kailangan magbigay ng ebidensya. <clears throat> Okay ha, talagang dapat transparent po talaga tayo, no? Ayan, no? Hindi lang tayo uh, dapat magbigay ng ebidensya, hindi lang affidavit, mga kaibigan. Sa mga O F W sa Singapore, Hong Kong ha. Yan, hello, hello, hello. Okay, Hong Kong at Saudi Arabia, isipin nyo ha, sa ibang bansa. Kapag may ganitong iskandalo, may independent investigations agad. Pero sa Pilipinas, parang laging he said, she said lang. Kaya't kailangan maging maingay tayo, maging sa comment section o sa X para i-push ang accountability. Kung agree kayo na kailangan maging transparent ang mga politikong ito, i-comment nyo ha sa baba. Hashtag wokwithlan, ipakita ang katotohanan, i-share din sa inyong mga kaibigan sa Los Angeles, Sydney at Davao City. At para sa mga gustong suportahan ng content natin, mag-super thanks na rin please.
So anong natutunan natin, ha? Si Vico Sotto at Roman Romulo, kahit mga hinangaan natin, ha, nasa hot seat dahil sa mga akusasyon ng Discaya. Pero mga Discaya rin, ha, may bahid din ang duda dahil sa kanilang political motives at contradiction, ha, sa kanilang kwento. Ang mahalaga, mga kababayan, ay ito. Ang korupsyon, kahit sino pang involved, ay laging agrabyado, no? Okay, ang mahalaga, mga kababayan, ay ito. Ang korupsyon, kahit sino pang involved, ay laging agrabyado sa kabataan at O F Ws. Kaya't kailangan maging mapanuri tayo. Huwag tayong basta maniniwala sa paawa effect ng mga Discaya o sa Mister Clean image ni Vico. Ang ebidensya ang magpapakita ng katotohanan. O kung nagustuhan nyo ang video na ito, ha, i-hit na ang subscribe button, i-like at i-share sa inyong mga kaibigan sa Makati, Abu Dhabi at Toronto. Join din, ha, ang hashtag wokwithLan Community sa X para sa mas maraming usapan tungkol sa politika. At para sa mga O F W, ha, na gustong suportahan ang content natin, mag-super thanks na rin please. Kahit maliit, malaking tulong yan para may pagpatuloy natin ang pagbibigay ah, boses sa inyo. Salamat sa panonood. Mga kababayan, <coughs> mga kababayan, sila nito ha, ang inyong hashtag wokwithLan, nagbibigay ng totoong usapan para sa kabataan at O F Ws mula Manila hanggang Dubai. Hanggang sa susunod na video, mag-ingat kayo at huwag kalimutang maging mapanuri. Ha? Talagang mabuhay ang Pilipinas.